Aries, ang mga kulay na color red at color yellow ang magbibigay ng positibong enerhiya sa iyong araw. Tandaan ang mga numerong number 25, number 8, at number 17 dahil ito ang magdadala ng swerte. Huwag kalimutan, ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Sa tulong ng kanilang inspirasyon, magkakaroon ka ng dagdag na pag-asa sa iyong mga gagawin, basta pag nakaharap ang zodiac signs na Scorpio dahil pwede kang magalit kagad sa kanyang mga salita ngayong araw. Taurus, para sa dagdag na swerte, pumili ng mga kulay na color yellow at color white dahil magagawa kang mabigyan ng aura na maging maunawain. Isaalang-alang ang mga numerong number 10, number 6, at number 34 dahil magdadala sila ng positibong enerhiya sa iyong araw. Tandaan, ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan. Makinig sa kanilang mga pahiwatig upang mas maunawaan mo ang direksyon ng iyong kapalaran. Gemini, ang mga masuswerteng kulay mo ay color blue at color yellow, mga kulay na magbibigay ng lakas at kasaganaan at aura na maging mapagmasid at good vibes ng kaalaman ng karunungan. Tandaan ang mga numerong number 40, number 16, at number 25 dahil magdadala ito ng swerte sa iyong araw. Huwag kalimutan, ang Scorpio ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Ang kanilang presensya ay magbibigay sa iyo ng inspirasyon at lakas ng loob sa bawat hakbang na gagawin mo. Cancer, para mapalakas ang iyong swerte, isama sa iyong araw ang mga kulay na color pink at color white dahil magdadala ito ng positibong enerhiya aura ng madaling makipag-usap. Tandaan ang mga numerong number 18, number 30, at number 9 dahil magbubukas ito ng mga oportunidad para sa iyo. Huwag kalimutan, ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin, at magdadala ng inspirasyon sa iyong mga gawain at dagdag na kaalaman. At kung bigla ang makakausap ng zodiac sign na Libra, siya ang iyong kasalungat ngayong araw.
Leo, ngayong araw isama sa iyong paligid ang mga kulay na color yellow at color pink upang makuha ang swerte. Ang mga numerong number 22, number 31, at number 18 ay magbibigay ng positibong enerhiya sa iyong mga plano. Huwag kalimutan, ang Aries ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa sikat ng araw, at ang liwanag ng buwan ay magdadala ng dagdag na inspirasyon. Virgo, para sa dagdag na swerte isama sa iyong araw ang mga bagay na may kulay color green at color blue dahil magagawa kang mabigyan ng kasiyahan sa gagawin mong mga plano. Ang iyong mga masuswerteng numero ngayon ay number 10, number 21, at number 39. Tandaan na ang Aries ang iyong kaibigang zodiac sign, na magdadala ng gabay kapalaran mula sa mga bituin, na magbibigay sa iyo ng inspirasyon at lakas sa mga pagsubok na kakaharapin mo. Libra, para palakasin ang iyong swerte, isama sa iyong araw ang mga kulay na color silver pilak at color yellow dahil aura ng kasiyahan ang magagawa. Ang mga numerong number 20, number 27, at number 34 ay magdadala ng positibong enerhiya at magbubukas ng mga oportunidad para sa iyo. Huwag kalimutan, ang Aquarius ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin, upang maghatid ng inspirasyon sa iyong mga hakbang. Scorpio, para sa positibong enerhiya, isama ang mga kulay na color white at color red sa iyong mga desisyon at makakita ng dapat pag-ingatan na gagawin. Tandaan ang mga numerong number 11, number 27, at number 34, dahil magdadala ito ng swerte at magbubukas ng mga bagong oportunidad. Huwag kalimutan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng inspirasyon at gabay mula sa mga bituin. Ang kanilang suporta ay magpapalakas sa iyong determinasyon at magdadala ng tagumpay. Sagittarius, para sa dagdag na swerte, isama ang mga kulay na color green at color red sa iyong mga gawain at laging makikita ang dapat mong gawing maayos. Tandaan ang mga numerong number 11, number 16 at number 20 dahil ito ang magpapalakas sa iyong kumpiyansa at magdadala ng mga oportunidad. Huwag kalimutan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign, na magbibigay ng tamang direksyon at gabay mula sa mga bituin. Capricorn, ang iyong araw ay magiging puno ng positibong enerhiya kung magtutok ka sa mahahalagang bagay.
Para sa dagdag na swerte, isama ang mga kulay na color blue at color pink sa iyong paligid dahil ito ang magpapalakas ng iyong mga desisyon at kasaganaan. Tandaan ang mga numerong number 12, number 17 at number 25 dahil ito ang magpapalakas ng iyong swerte. Huwag kalimutan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng inspirasyon at tapang. Mag-ingat din sa mga Aries, lalo na sa usaping pera at relasyon, upang maiwasan ang mga komplikasyon. Aquarius, isama ang mga kulay na color gold at color pink upang mapalakas ang iyong enerhiya ngayong araw. Ang mga numerong number 8, number 17 at number 37 ay magdadala ng swerte at positibong pagbabago. Huwag kalimutan, ang Libra ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan. Ang kanilang inspirasyon ay magiging proteksyon at gabay sa iyong mga plano. Pisces, ngayong araw isama sa iyong paligid ang mga kulay na color yellow at color green upang mapalakas ang swerte. Ang mga numerong number 14, number 36, at number 10 ay magbibigay ng positibong enerhiya sa iyong mga plano. Huwag kalimutan, ang Scorpio ang iyong kaibigang zodiac sign, na magdadala ng inspirasyon at gabay mula sa liwanag ng araw, na makakatulong sa iyong tagumpay.